Mas malawak ang tatamaan ng drought o tagtuyot mula sa El Niño. Itinaas ng PAGASA ang bilang mula sa dating 40 probinsya noong Agosto, ngayon 45 na pagdating ng Marso 2024. Drought ang worst case scenario na ibig sabihin mababa sa normal ang tubig ulan sa loob ng 5 magkakasunod na buwan o kulang sa loob ng 3 buwan.
Although nandito pa rin tayo sa habagat, so marami pa rin tayong pag-uulan at may inaasahan pa rin tayo mga around 4 to 7 tropical cyclones by end of December, but still there will be areas that will be potential na rin for dry spell na maaapektuhan na nitong nakikita nating tumitindi na El Niño.
Central at Western Visayas ang pinakamatinding tatamaan ayon sa PAGASA. Pero pati Luzon ngayon pa lang nararamdaman na ang El Niño ayon sa mga magsasaka.
Masamang masama na talaga yung epekto ng El Niño sa Cagayan, sa Isabela, at ganyan din sa Bicol. Hirap na hirap na sila dun sa mga patubig nila, kung saan marami na yung mga ilang mga kanilang mga palayan ay talagang natutuyot na.
May El Niño team na naglatag ng interventions para mabawasan ang epekto nito. Kung wala ito, ang El Niño episode na ito at sa 2024, maaaring mas matindi kaysa noong 2018.
Hopefully not, but it could be. Yun lang ang masasabi natin. Hopefully not, pero ang sabi nga natin ay wag naman na worse is yet to come sa atin. Pero as of now, as early as now, pinaghahandaan na natin ito.
Pinakamainit ding temperatura ang mararanasan sa 2024 ayon pa sa PAGASA.
PAGASA predicts that both globally and even dito locally sa atin, next year could be one of the warmest year on record. Hopefully not, but then as early as now, nakikita na natin na baka yung next year, yung warm and dry season natin, February, March, April, May, after the amihan season, ito yung tag-init natin and medyo kokonti ang ulan. Baka yun po yung mga kailangan din nating paghandaan.
Para sa economic team ni Pangulong Bongbong Marcos,
Senator Bato, Mr. Chair, the government as a whole is very much on top of this El Niño phenomenon, which will last until the first quarter of next year. Yeah. The positive thing is in the global economy, it's turning out that the production everywhere is better than expected a few months ago, and so it seems to appear that the El Niño may not be as bad as we initially assumed.
may paraang isinusulong ang mga magsasaka. Padamihin daw ang binhi ng palay na kakayanin ang tagtuyot tulad ng red rice, brown rice at black rice.
Ngayon kasi ang binhing ipinapamigay ay inbred.
Upland seeds, yung mga traditional seeds natin na ginagamit ng ating mga katutubo, ito yung kailangan paramihin. Kayang-kayang likhain ng ating mga magsasaka yung pangangailangan natin sa kanin na hindi kailangan mag-alternate ng kamote kung talagang seryoso yung gobyerno doon sa pagtulong, mga subsidies, mga post-harvest facilities, lalong-lalo na yung irrigation.
Bagamat magtatanim sila ng ibang crops, hiling pa din ng mga magsasaka 15,000 pesos na ayuda at bilhin ang palay sa mas makatarungang presyo. Lois Calderon, CNN Philippines.